Ayan. Buhos ko. Tulong! <laughs> Nakaganyan yung buhok. Siniting ko. Para hindi magtapon. Kasi magagalit yun sila pag magtapon ako. Minsan napipikon. Pikon. Minsan, tiyaga na lang talaga. Kasi ikaw din mapagalitan eh. Trabaho ko. Ito lang ang work ko, content ko. Pasensya na kayo. Manood lang kayo sa content ko. Kayo nang bahala. Dahan lang. Pero pwede man ito bilisan. Wala naman ibang site. Maya pa alas 2. Ang dali lang yun. 6 na kubikong, ano, cubic meter. Kulong din yun, maliit. Ayan. Hintayin mo yung signal nila kung ilan. Para hindi ka magtapon. Pero hindi talaga ma-perfect eh. Hindi ko ma-perfect. May minsan magtapon talaga. Sa Riyadh, merong ano yun, blue hose. Tinatali. Mas maganda yun. Hindi magtapon yun. Wala na. Finish na. Suwaya! Suwaya. Aywa, suwaya iji. Dalo? Wala na. Thank you. Salamat sa panonood.